Luya, kilala mo ito, paborito mo ito, o baka hindi pa. Ang luya ay isang ugat na puno ng sorpresa. Ito yung matigas na ugat na nagbibigay ng anghang sa ating mga pagkain at inumin. Sa bawat hiwa, ramdam mo ang kakaibang lasa nito. Pero ang luya ay hindi lang basta pampalasa. Ito ay mayaman sa mga benepisyo na hindi mo akalain. Matagal na itong bida sa tradisyonal na gamot. Ang isang tasa ng mainit na tsaa ng luya ay parang yakap ng kalikasan. Galing sa Timog Silangang Asya, ang luya ay isang halaman na may mahabang kasaysayan. Sa bawat pag-ihip ng hangin, tila ba may kwento itong binubulong. Ang ugat o ang bahagi na tumutubo sa ilalim ng lupa ang ating ginagamit. Sa bawat paghukay, tila ba may natutuklasan tayong bagong yaman. Ito ay may malakas at kakaibang lasa na parehong matamis at maanghang. Isang kagat pa lang, ramdam mo na ang init at tamis na hatid nito. Matagal nang ginagamit ng mga tao ang luya para makatulong sa iba't ibang problema sa kalusugan. Mula sa simpleng sipon hanggang sa mas seryosong karamdaman, ang luya ay laging nandiyan. Ito ay parang natural na gamot na ipinamana sa atin ng ating mga ninuno. Sa bawat bote ng tradisyonal na gamot, makikita mo ang bakas ng luya. Sa mga pamilihan, makikita mo ang luya na parang ginto sa mga mata ng mga nagtitinda. Hindi lang ito basta-basta ugat, ito ay isang kayamanan. Sa kusina, ang luya ay isang mahalagang sangkap. Mula sa mga sopas hanggang sa mga dessert, nagbibigay ito ng kakaibang lasa na hindi mo malilimutan. Sa bawat hapagkainan, ang luya ay nagbibigay ng saya at kalusugan. Ang bawat kagat ay puno ng sustansya at pagmamahal. Kaya sa susunod na makakita ka ng luya, tandaan mo ang mga benepisyong hatid nito. Isang simpleng ugat na may dalang malaking pagbabago sa ating buhay. Kaya't magtimpla na ng tsaa, magluto ng may luya, at damhin ang init at ginhawa na hatid nito. Ang luya, isang ugat na may zing. Kilala natin ang luya sa mga gingerbread cookies at ginger ale. Pero ito rin ay karaniwang sangkap sa mga lutuing Asyano na nagbibigay ng anghang sa mga stir-fries at curries. At huwag nating kalimutan ang salabat, isang nakapapawing pagod na inumin na kinagigiliwan sa buong mundo. Pero ang kasikatan ng luya ay hindi lang sa kusina. Sa loob ng maraming siglo, ginamit ito ng mga tao para gamutin ang pagduduwal, sipon, at pananakit ng kalamnan. Para itong isang natural na medicine cabinet na nasa isang ugat. Masakit ba ang tiyan mo? Baka ang luya na ang sagot mo diyan. Makakatulong ito na pakalmahin ang masakit na tiyan. Ito man ay mula sa pagkahilo sa biyahe, pagbubuntis, o kahit sa chemotherapy. Ginagawa ito ng luya sa pamamagitan ng pagpapabuti sa paggana ng iyong tiyan.
Tinutulungan nito ang pagkain na dumaan sa iyong sistema na pumipigil sa hindi komportable at bloated na pakiramdam. Sa susunod na sumakit ang iyong tiyan, subukan ang isang tasa ng salabat o ilang minatamis na luya. Ang pamamaga ay paraan ng ating katawan para labanan ang mga nakakapinsalang bagay. Pero minsan, ang pamamaga ay maaaring magtagal at magdulot ng mga problema. Dito pumapasok ang luya. Ang luya ay may mga special na compound na kumikilos na parang natural na anti-inflammatory. Makakatulong ang mga ito na mabawasan ang pamamaga at pananakit sa iyong katawan. Ito ang dahilan kung bakit ginagamit ng mga tao ang luya para sa sakit ng ulo, arthritis, at kahit pananakit ng puson. Isipin ang luya bilang isang maliit na mandirigma na lumalaban sa pamamaga para gumaan ang iyong pakiramdam. Seksyon lima, Mga nakakagulat na kapangyarihan ng luya. Ang luya, na kilala rin bilang Zingiber officinale, ay isang ugat na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina at pagluluto. Kapit ka lang, dahil marami pang alas ang luya. Hindi lamang ito pampalasa sa ating mga paboritong pagkain, kundi may mga benepisyo rin ito sa kalusugan na maaring hindi mo pa alam. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang luya ay maaring makatulong sa paglaban sa mga cancer cells. Ang mga aktibong compound sa luya, tulad ng gingerol, ay may mga anti-inflammatory at antioxidant properties na maaring magbigay ng proteksyon laban sa iba't ibang uri ng cancer. Bagamat kailangan pa ng mas maraming pananaliksik, nakakatuwang balita ito. Ang potensyal ng luya bilang isang natural na lunas ay nagbibigay ng pag-asa sa maraming tao. At para sa mga nagbabantay sa kanilang timbang, ang luya ay maaring maging isang kapaki-pakinabang na kakampi. Ang pagdagdag ng luya sa iyong dieta ay maaring makatulong sa pagpapababa ng timbang sa pamamagitan ng pagpapalakas ng metabolismo at pagpapabawas ng gana sa pagkain. Maari nitong mapalakas ang iyong metabolismo na tumutulong sa iyong katawan na magsunog ng mas maraming calories. Ang pag-inom ng ginger tea bago kumain ay maaring makatulong sa digestion at maiwasan ang bloating. Dagdag pa rito, ang luya ay maaari pang makatulong na makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo, na magandang balita para sa mga taong may diabetes. Ang regular na pag-inom ng ginger tea o dagdag ng sariwang luya sa iyong mga pagkain ay maaring makatulong sa pag-stabilize ng blood sugar levels. Hindi lang sa loob ng katawan may benepisyo ang luya. Ang ginger oil ay maaring gamitin sa masahe upang mabawasan ang pananakit ng kalamnan at kasukasuan. Ang mga anti-inflammatory properties nito ay nakakatulong sa pagpapagaan ng arthritis at iba pang kondisyon. Maaari ring gamitin ang luya sa aromatherapy. Ang paglanghap ng steam mula sa pinakuluang luya ay maaring makatulong sa pag-clear ng nasal congestion at pagpapagaan ng sintomas ng sipon at ubo. Kaya't sa susunod na magluluto ka, huwag kalimutang magdagdag ng luya. Hindi lamang nito pinapasarap ang iyong pagkain, kundi nagbibigay rin ito ng maraming benepisyo sa kalusugan.
Ang luya ay tunay na isang kamangha-manghang sangkap na dapat nating pahalagahan. Seksyon anim. Ang agam sa likod ng pampalasa. Natatandaan mo ba yung mga espesyal na compound sa luya na ating napag-usapan? May mga magarbong pangalan ang mga ito tulad ng gingerols at shogaols. Ito ang mga superhero na responsable para sa mga kamangha-manghang benepisyo ng luya. Maraming pag-aaral na ang ginawa ang mga siyentipiko para makita kung paano gumagana ang luya sa ating katawan. Nakahanap sila ng ebidensya na sumusuporta sa paggamit nito para sa pagduduwal, pananakit ng kalamnan at maging sa pagbabawas ng panganib ng sakit sa puso. Kaya, sa susunod na may magsabi na ang luya ay isang matandang kwentong bayan lang, maaari mo nang sabihin sa kanila ang tungkol sa agham na sumusuporta dito. Ang gingerols at shogaols ay hindi lamang basta-basta mga pangalan. Ang mga ito ay mga bioactive compound na may malalim na epekto sa ating kalusugan. Ang gingerols, halimbawa, ay may anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapababa ng pamamaga sa katawan. Ang shogaols naman ay kilala sa kanilang antioxidant effects na tumutulong sa paglaban sa mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress. Sa katunayan, ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang luya ay maaring mas epektibo pa kaysa sa ibang mga pampalasa pagdating sa mga benepisyong pangkalusugan. Ang mga benepisyong ito ay hindi lamang limitado sa pisikal na kalusugan. May mga ebidensya rin na ang luya ay maaring makatulong sa pagpapabuti ng mood at mental well-being. Sa mga seminar at kumperensya, ang mga eksperto ay patuloy na nagbabahagi ng kanilang mga natuklasan tungkol sa luya, na nagpapakita ng lumalaking interes sa agham sa likod ng pampalasang ito. Kaya, sa susunod na magtimpla ka ng isang tasa ng ginger tea, tandaan mo na hindi lamang ito isang simpleng inumin. Ito ay isang powerhouse ng mga benepisyong pangkalusugan na suportado ng agham. Ang pagdaragdag ng luya sa iyong dieta ay isang simpleng paraan upang mapabuti ang iyong kalusugan at kaligayahan. Kaya, bakit hindi mo subukan? Sa bawat hiwa ng luya, tandaan mo na ikaw ay nagdadagdag ng isang piraso ng kalikasan na puno mga benepisyong pangkalusugan. Ang agham ay nasa iyong panig. Seksyon pito. Paggamit ng luya ng ligtas. Bago ka magpakasawa sa luya, mahalagang gamitin ito ng ligtas. Bagamat karaniwang ligtas para sa karamihan ng tao, ang sobrang luya ay maaring magdulot ng heartburn o pagtae. Laging magandang ideya na makipag-usap sa iyong doktor bago magdagdag ng luya sa iyong dieta, lalo na kung ikaw ay umiinom ng mga gamot o may anumang kondisyon sa kalusugan. Tandaan, kahit na ang mga natural na remedyo ay maaring magkaroon ng side effects, kaya't mas makabubuting maging maingat.
Section walo. Luya sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang pagdaragdag ng luya sa iyong buhay ay madali at masarap. Maggadgad ng sariwang luya sa iyong mga stir-fries, sopas, o smoothies. Magtimpla ng isang nakapayapa na tasa ng salabat o magdagdag ng isang hiwa sa iyong mainit na tubig na may lemon. Makahanap ka rin ng luya sa mga kapsula, extract, at maging sa mga essential oil. Mag-eksperimento at hanapin kung ano ang pinakamahusay para sa iyo. Kahit na ang maliit na halaga ng luya ay maaaring gumawa ng pagbabago. Seksyon Siyam, yakapin ang kapangyarihan ng luya. Ang luya ay higit pa sa isang pampalasa. Ito ay isang powerhouse ng mga benepisyo sa kalusugan. Mula sa pagpapakalma ng mga sakit ng tiyan hanggang sa paglaban sa pamamaga, ang luya ay isang mapagkakatiwalaang lunas sa loob ng maraming siglo. Habang patuloy ang pagsasaliksik, malinaw ang ebidensya ang luya ay mabuti para sa iyo. Kaya sige, yakapin ang kapangyarihan ng kamangha-manghang ugat na ito at tamasahin ang maraming benepisyo nito.